Ari ako sa baryo guys, no. Amo na ang mga baybay diri to pa baybay ang mga ano sa baryo. Uh, amo na guys, oh, na mga balay diri guys, oh, sa baryo nga gagmay-gagmay lang haris kilid sa baybay. Hmm, amo na. Bukid, apito kung makita mo di tapos amo na. Hmm. Hmm, may nagakinanta na di sa baryo. Hmm. Amo lang na di guys na makita mo guys sa baryo guys, sa ban- mga baybay lang, mga pambot nga nagalagi. Tapos amo na, amo na di ang ganan sa mga tawo. Tapos ano lang na sila ang ilang nga mga ginapang ano gamit nga videoke videoke, cellphone lang kag ano guys, ang box box nga ano, ah, chargeable. Ha, amo na di guys sa amon sa Polo. Ang tawag ng mga balay diri guys, oh. Mga bukid sa likod na gagmay-gagmay ka mga balay diri sa dungon guys. Na, na amo na da guys na makita mo diri ang mga tao nagapalaligo sa dagat na. Bye guys.